IFM Foreign News.
Nagdeklara si US President Donald Trump ng national emergency sa southern border ng Estados Unidos at ipinahayag ang plano niyang magpadala ng mga military sa US-Mexico border.
Inanunsyo rin ni Trump ang isang kontrobersyal na hakbang na wakasan ang birthright citizenship na nagbibigay ng karapatan sa sinumang ipinanganak sa US na maging mamamayan. Ayon sa kanya, ang pagbabagong ito ay haharap sa matinding hamon sa korte. Sa kanyang inaugural speech, sinabi ni Trump na ititigil agad ang lahat ng ilegal na pagpasok sa bansa at sisimulan ang pagpapabalik ng milyon-milyong kriminal na dayuhan sa kanilang pinagmulan. Inihayag ng White House na muling ipapatupad ang Remain in Mexico policy, kung saan ang mga naghain ng asylum sa border ay kailangang maghintay sa Mexico habang inaayos ang kanilang aplikasyon. Samantala, maraming migrante sa US-Mexican border ang nagpakita ng pagkadismaya, kabilang si Jaime Perez na isang Cuban.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Show Gagarin, Idol.
IFM News.